Pero sino nagturo sa inyo um- umahon sa Antipolo? Nanay niyo?
Hindi, nabista na namin yun eh.
Oo.
Nakapunyang, kung tawagin ni Punyang, nakasaya.
Nakasaya.
Oo, ang lalaki naman, nakabarong Tagalog na may panyo sa leeg. Sa kami, yung nagkakatuwa ang palagi, tuwa lang pagdadating na doon sa Antipolo. Ako na problema ko mga pagpapagawa ng ano, kung tawagin ni Punyang, yung oo,
Kung ano yung damit.
Ang damit.
damit.
Hindi ba yun yung may tapis na ganun?
Oo, yun, may tapes, gano'n, at saka, oo, at saka meron balabal na panyo dito sa likod.
Oo. Marami po bang tao sa Antipolo noon?
Nako, kaya nga nawala yan.
Nawala anak nyo?
<laughs> Anda, ang dami, ay talaga pa, dati yung pagka-Antipolo na talaga tuwa na mga tao. Marinig mo na tayo na sa Antipolo. Ayun, tuwa na sila.
At,
Maririnig mo na.
hmm,
Kaahunan. Kaya yung iba, magpapahubad ng parang Tagalog dito, na pagkatapos may panyo rito nakatali sa, may ka, panyo rito nakatali sa leeg.
hmm. Kamu si, kami si Chino ba yon?
Ah,
Nakakalapit ba kayo sa Birhen nung araw?
nako, hindi.
Kasi ang taas eh.
Ang taas eh.
Pero nung one hundred na kayo, di ba, nai- nailapit ko kayo?
Iyaw, hindi ba tinaas pa kami?
Opo. Naalala niyo pa yon nung,
Oo daw, hindi ko ba makakalimutan yun.
nung one hundred na kayo nun, di ba? Naka...
Oo. Eh, di ba ka tayo humanap ka pa ng paraan para tayo makarating doon dahil iaalay kong bulaklak. Gusto mo ako magbigay.
Opo.
<laughs> Kaya, ano, humanap ka pa ng paraan. Kako, paano ko makakapunta tayo ang taas? Sabi, sabi ko, binigay ko na lang.
Elevator.
Sabi ko, ialay na sa ano. Eh, ang gusto mo, ako magbigay.
Tama. Kaya balik kayo uli doon.
Kaya humanap ka na ng paraan na paano tayo makakarating doon. Eh, meron kang ginawa ng paraan, nakarating kaya tayo.
Elevator. Nag-elevator po tayo, di ba?
Elevator ba yun?
Opo.
<laughs>
Kaya balik uli kayo.
Tayo na sa Antipolo at doon maligo tayo saan?
At doon maligo tayo.
Sa hi, hi, hinulugan tat tat at doon kumain tayo ng mangga, kasuyat balibig, kaya't magmadali ka sa akin ay sumama saan? Sa Antipolo. <laughs>
Viva!
Okay, viva.